Opyayon.
Good morning everyone! Ayan ang ating breakfast. Meron tayong, ano to?
Butchi.
<laughs> Butchi. Oh, butchi. Ang, ang laman, ay, ang nasa loob niya ay munggo. Munggo. Yan ang ating munggo. Ayan, binili namin sa, ano, palengke.
Mongoloid. Mongoloid.
Tapos ito, turonkit.
Turun
Turonkit. Turon na may malagkit sa loob. Ayan.
Malagkit na binalot ng wrapper.
O, malagkit na binalot ng wrapper kano.
Ito yung paitan na hindi ko ha. Kanya-kanyang luto lang.
Yan, ito yung wala sa Amerika. Meron din tayong, ano to?
Kami manang di
May munggo din daw sa, o, butchi din daw pala ito.
Butchi din naman.
Ayan, butchi.
May cheese! Iba-iba yan. May cheese, may munggo.
Mo, munggo daw ito, munggo. Ay, lagay na, hindi natin lagay lahat yan.
Pero butchi din.
Tapos, ito ay tinudok. What is tinudok? <laughs> Yan, malagkit din ito.
Malagkit.
Ayan o, malagkit.
Tinusok.
Hmm. Ang sarap nito, guys. Kain tayo. Ayan, tinudok.
Ay,
Tinudok sa Ilocano, hindi ko alam sa Tagalog. Ayan.
Tinusok. <laughs>
Tinusok. <laughs> Tinusok na malagkit. There's. Ayan, ang dami namin nabili.
Ilocano, Ilocano tinusok.
And then, ayan, meron tayong sobra.
Kasla uha ang angat na ngayat ti turong ko.
Ilagay natin dito. Meron din dito tayong sobra. Meron din tayong, ano to, okoy.
Eh.
Ano tong okoy na to? Made,
Ewan ko.
kalabasa ba to? Ayan, okoy daw, gulay.
Basta gulay. Oo.
Gulay na isawsaw sa suka.
lagyan ko kaya? Takwan
Ayan. Galing sa palengke, syempre. Yan ang favorite ko sa palengke, ang favorite ko. Ayan ang ating breakfast. Ayan, meron tayong iba't ibang klase ng butchi.
Tinu
Ayan. Ito ano siya?
pare-parehas na tinudok.
Ito, ito din. Ito. Try natin ito. Mm.
Hindi na sa...
Mm. Ito yung malagkit. Mm.
Hoy, kalaman.
Mm. Ito, um,
Ano ba to? Lagyan ko na.
sticky rice, siguro, and then may munggo.
Napitahan mo pa nga tusok kami.
Yan ang suka. Lagyan natin to, sausawan natin dun sa, ano.
Matanda na tanya.
Kay di maot to si aturo.
Ito, sausaw natin to.
Paglima o tunggo po ng atong tinggan.
Sarap-sarap ng okoy. Ito ay vegetable. Mm.
Kalabasa.
Mm?
Ang sarap.
Kaya rin itong karokan dito ay.
Mm. Mm.
Kalabasa.
Natupag yung tatok mo na ang kanon.
Kalabasa? Mm. Mm.
Oo.
Karawak may Duterte siya.
Ay, oh. No. Mm.
Nakaliyang lang ng kalabasa yung ikot durani.
Ito nga tinurtiya nga mo sa kokay. Ano na nga. Ako ginagawa
Ikot na lang.
Mm.
iyo. Maas ah.